Hello, mga kababayan. So guys, bali dumating na si Jaysonza bilang consultant, no, ng SMNI. Tapos dito sa Kongreso, sinasabi niya na co-production daw etong si Lorraine Badoy at saka si Ka Eric sa SMNI. Ang sinasabi niya, guys, yung kumbaga man parang block timer na halimbawa yung mga ilaw, venue, tapos yung airtime eh sa SMNI. Pero yung content eh kay Badoy at saka kay Ka Eric Celis. So parang sinasabi niya na walang kinalaman itong si Quiboloy. Kasi nga, ang ano lang nila, ang sagot lang ng SMNI ay yung venue, kuryente, airtime, tapos wala silang pakialam sa content. So guys, dito, nagsisinungaling tong si ano, although siya mismo, pag nagsalita tong si Jaysonza, kinukumbinsi niya na totoo yung sinasabi niya. Pero actually, alam niyang hindi. Hindi totoo at nagsisinungaling siya. Kasi alam nyo guys, sinasabi dun sa ano, kongreso na matagal nang walang kita etong programa ni Badoy at saka ni Celis. So kung walang kita, ano, papayagan ba yan ni Quiboloy na isang gahaman sa pera, di ba? Na lahat na lang ng kaparaan ang ginawa magkapera lang, di ba? Ginamit yung mga kabataan, magtinda ng mga kung ano-ano sasabihin para sa eskwela nila. Di ba yung mga ano, candy-candy na umaakyat ng mga bus, tapos eh sasabihin eh sa pag-aaral nila may ibibigay na papel para makapag-aral. Yung pala kay Quiboloy yun. Si Quiboloy pa ba ang papayag na wala siyang kita? Mag-aaksaya ba siya ng panahon sa mga taong to kung di siya kikita, di ba? So guys, itutuwid ko lang. Si Badoy at saka si Ka Eric, mga empleyado yan ng ano, SMNI. Sila, mga tauhan lang ni Quiboloy. Tapos yung mga sinasabi nila dun sa kanilang ano programa, aprobado ni Quiboloy yan. Hindi pwedeng hindi niya aprobado yan kasi programa niya yan. Kumbaga, yung mga sinasabi dyan, talagang nakikinig siya. So, kumbaga, hindi niya yan kinokontra, pera na lang nung nasita ng kongreso, no? Aprobado niya lahat ng sinasabi niyan. Alam niyo guys kung ba't ko nasabi? Kasi si, ano, ano, yung si Mike Abe, natanggal yan guys kasi nga yung sinasabi niya after ng SONA ni President Marcos, yung pinakaunang SONA ni President Marcos, hindi nagustuhan itong si Quiboloy. On air, tinawag yung attention niya at kinorek siya. Ibig sabihin, pagka hindi sa'yo sang-ayon si Quiboloy, on air, on the spot, tatawagan ka at itutuwid ka. So itong mga pinagsasabi nitong si Eric Celis at saka ni Lorraine Badoy, no? Aprobado niya yan, hindi siya dyan kumukontra, sang-ayon siya. Kaya nga lang nasilat, napuna yung fake news nila tungkol dun sa travel expenses nitong si Speaker Romualdez. Ikaw ba naman guys, tatagal ka ba? Magtatatala ka ba dyan? Kung ikaw ba naman eh wala talagang nakukuha ang monetary benefits, 'di ba? Kung wala ka man lang sinasahod kahit konti. So sahuran. Sahuran si Lorraine Badoy at saka si Ka Eric dyan sa SMNI. Sila, ang ano nila, sinusunod nila sa mga programa nila, kung ano yung tugtog, kung ano yung sayaw ni Quiboloy, ayun ang sasabihin nila. Kasi alam na nila, no, yung nature ng amo nila. Na pag sila kumontra dyan, kasi naging example na nga, di ba, si Mike Abe, na ang tagal na nagserbisyo sa kanya, 15 years. Pero nga, dahil nga hindi nagustuhan yung sinabi, kinokorek. Tapos si Mike Abe nag-resign, no? Pero baka kahit hindi ka mag-resign, pag ayaw sa'yo ni Quiboloy sa mga sinasabi mo, siya mismo sisipa, siya mismo magchuchugi sa'yo. So ayun guys para kasi sinasabi nitong si jaysonza, na parang ang programa ni Badoy at saka ni Celis, no, ay kagaya ng Eat Bulaga generic dito sa Channel 7, di ba? Kasi sila ang tinatawag na black timer. Kumbaga, nanghihiram sila ng airtime, di ba? Dito sa Channel 7. Tapos yung content, sila na bahala. Tapos yung venue, sila na rin bahala kasi yung APT, di ba, nandito sa may Cainta, yun ang ano nila, ginagamit nilang studio. So parang pinapalabas na ganon, yung ang airtime lang, no, dito sa pagkakataon sa SMNI, yung pati yung venue. Tapos yung content, wala nang kinalaman ng SMNI.
So dito nilaglag na nila itong si Lorraine Badoy at saka si Ka Eric. Kasi nasa ora de peligro sila sa Kongreso. So kumbaga man, parang hot potato. Nung malaman na may problema tong dalawa na to sa mga pinagsasabi nila, sabay bitiw, di ba? So ayun, sinasabi ko lang guys na nagsisinungaling ang SMNI na co-production itong programa ni Lorraine Badoy at saka ni Ka Eric Celis. So ayun lang guys ha, dito na lang ko end. Blessings, blessings everyone. Bye!